Waldo! Waldo, wait! Waldo!
O bakit?
Waldo, I'm sorry. Hindi ko sinasadya yung nangyari sa atin kanina.
Anong ibig mo sabihin?
Waldo, kalimutan na natin yung nangyari. Kalimutan na natin yung away. Tinatanggap na kita. Magsimula tayong muli. Waldo, please. Kailangan kita.
Okay.
Thank you, Waldo.
Magtapi ka nga, oh. Yan bambolyas mo, kumakalembang.
Pasensya ka na, Waldo. Kakahabol ko sa'yo, nakalimutan ko. Ano ba yung bambolyas? Akin na nga to. Ikaw kung ano nang sinasabi mo. Ikaw masyado ka.
Nakakaya ka. Burlesking. Clunk, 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 clunk.
Love you. Alam mo, aalis ako dahil nag-opisina ako para kumita nang sa ganun ay may panggastos tayo dito sa bahay. Ikaw naman, maiwan ka rito. Ikaw ang gagawa ng mga gawaing bahay. Masakit man pakinggan eh. Ikaw ang lalabas sa chimoy ko. Okay ba sa'yo yun?
Okay.
Pagkaalis na pagkaalis ko, maglaba ka na. Pagkatapos mamalengke ka. Walang tubig sa baba, magigib ka. At sa gabi, para makapag-relax-relax ka, mamalansya ka na rin. Muning! Muning! Uy! Muning! Kain na! Hindi ka na. Kanina pa kita hinahanap. Saan ka ba nanggaling? Kung saan-saan ka nagpupunta, hindi ka pa nagbe-breakfast. Sige na, kain na.
Pagkain ba ng pusa ito?
Oo. Bakit?
Masarap.
Paano mo naman nasabi yun?
O ayan, sarap na sarap.
Ah, oo. Eh, giniling na daga kasi ang laman nito eh.
Pare!
Pare!
Uy!
Pare!
Pare! Kamusta ka na?
Oh, pare!
Paano niyo nalaman nandito kami? Eh, alam naman namin kalatesi kayong magtatago eh.
Eh, hindi ba kayo nasundan?
Hindi. Hindi kami nasundan.
Sigurado ba kayo?
Kami pa. Ha? O sige, sumama kayo mamaya sa bonfire.
Anong lasa?
Tikman mo.
Ay.
<laughs> Yan na. Yan.
Ah.
Ha?
Yeah. Sarap.
Mm.
Oh. Mm. Mm.
<laughs>
Mm.
Ay, ay.
Sorry. Sorry ah.
<laughs> Okay na? <laughs> Aray. Hmm? Hmm. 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 Twe. Twe. Hmm? Hmm?
Thank you.
Hmm? Hmm? Hmm.
Ayun. Taas ang kamay.
Huh? Bakit ho?
Sa presinto na kayo magpaliwanag. Lagay niyo yung kamay niyo sa batok. Dali!
Dali!
Kayo doon.
Bilisan mo!
Paging Dr. Sanchez. Dr. Sanchez, please proceed to the ER.
Sir, sir, sandali lang ho. May papipirmahan lang po ako sa inyo.
Dr.
Tapos,
Ha?
Sanchez to the ER, please.
mag-deposit na rin ho kayo.
Ha? Eh, hindi ko na makakilala yun eh.
Sus, ganyan naman kayo parate. Pagdating sa bayaran, umiiwas kayo.
Eh, hindi ko naman kaano-ano yan eh. Miss, ako'y aalis. Nagugutom at kakain na, okay?
Sir, mag-deposit po muna kayo.
Dr.
Kayo din, baka hindi gamutin yon.
Urbano. Urbano, please proceed to the OR.
Teka, teka, teka. Huwag naman, huwag naman.
Dr. Urbano to the OR, please.
Eto, okay na to.
Dr. Urbano to the OR, please.
2,000? Okay.
Dr. Castro, you have a phone
Miss, pwede bang pakiawas muna yung 30? Pangkain lang.
Naku, hindi pwede. Baka kulangin pa nga to eh. Sige ho, may aasikasuhin pa ho kami.
all of the information.
Miss, pwede ho bang makitawag?
Hello? Ano? Si Wendy? Saan ospital? Ay, teka, teka lang ho. Kausapin niyo po yung pinsan niya, si Joe Garcia. Joe! Joe! Si Wendy daw nasa ospital!
Ha?
Bilisan mo! Bilisan mo, kausapin mo, bilis! Bilisan mo!
Hello? Anong nangyari sa kanya?
Ha?
Sus Mariosep,
Ano? Ano?
sige po, pupunta na po ako dyan ngayon. Ano po bang kailangan niya? Sige po.
Naku, naku, naku.
Andiyan na po. Maraming maraming salamat ho. Aling Perla, si Wendy nasa ospital.
Joyce! Sino nasa ospital?
Kailangan ko nang umalis.
Naku, si Wendy daw.
Ay, Jo, teka, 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 sandali, sandali, sandali lang.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ako ng pinsan ko. Kailangan ko nang umalis.
Eh, Jo, teka, teka, teka. Importante to, importante.
Aling Perla, kailangan na kailangan na ho ako ng pinsan ko.
Joyce, ano ba importante to?
Ano ho ba yung importante sinasabi niyo? Ano ba?
Okay lang yun, Joe. Ay!
Ano ba yan?
Psst. Don't panic. Don't panic eh. Kasi,
Nabigla ho ako eh. Ano ho ba yun?
yung tawag mo kasi, 5 piso yon.
Ha?
Ayan oh, malinaw na malinaw.
5 piso? Ah, teka.
Eh.
5 piso. May 5 piso ako eh. Ah, ayan! Ayan! 5 piso! Ha? Sige na po.
<laughs>